Balik tayo mga kababy love. Maggisa na tayo. Gisa na natin yung sibuyas, bawang. Yung ating charan! Sardinas. Saka natin lalagay yung ating upo. <clears throat> Lapag natin kasi walang tagahawak ng camera. Tulog pa silang lahat. Ayan. Lagyan na natin yung sardinas. Tapos lagyan natin yung upo. Dali lang niyang lutuin mga kababy love kasi napakasimple recipe nito. Gisa-gisa lang to tapos okay na. Ang iba naman gusto nila baboy. Depende naman sa'yo kung anong gusto mo. Eh ako gusto ko sardinas kaya sardinas yung nilagay ko. Halo-haloin lang natin konti para humalo yung sauce. Tapos, lagyan natin ng Magic Sarap. Ayan, mahiwagang Magic Sarap. Ang daming lamok. Oh, OMG. Dami. Palabasin nga natin. Daming lamok ah. OMG. Daming lamok mga kababy love.
Dami. Daming lamokers. Kasi ano kami ng ano, creek. Eh, pag ano, <clears throat> nag-spray kami yung mga bata kasi. Sa bagay, pwede naman kasi na, ngayon namang araw ay oras na ito, nandun sila sa taas. Kaya, eh, kaso lang nagluluto pa ako. Maya-maya, hindi, inano ko lang yung kurtina, nakaano kasi yung kurtina. Kaya dyan sila nagtatago. Lupit ha. Dami. Dami nun. Lagyan natin ng Magic Sarap. <clears throat> Tapos, ito, tinubigan ko yung ano ng sardinas ito, itutubig natin konti. Ayan, konti lang para lumasa siya. Tapos may syutan ako dito ng mga ganon. Diba? Ganun lang. May set tayo uli ng pang spaghetti. Baka <clears throat> gusto ko nandito sila strawberry. Si strawberry kasi working yun eh. Pag dumating na lang, ayun. So, lagyan natin ng konting asin. Ay, iodized salt to kasi, kaya kailangan natin kontrolin. Kasi hindi natin alam kung maalat na ba. Ayoko talaga ng iodized salt. Kaso lang, sayang naman, galing kasing Saudi yun. Kaya galing yun dun sa ex ko. Bigay niya yun, kaya <clears throat> gagamitin natin, sayang naman eh. Alam mo naman tayo, di tayo isang dukha lang. Kaya pahalagahan natin yung bawat bigay.
Bawat detalye. Ayan, sarap. Tapos maya-maya natin ilagay yung sili sa ibabaw para maano-ano. Tapos ito yung ulam ng mga bata. Ito. <clears throat> Atay ng manok at saka baboy. Bahala na, iniisip ko pa kung anong luto eh. Sana pumatok sa kanila. Hindi, ano na lang siguro. Parang style mechado. <clears throat> Kaso lang, wala akong bell pepper sa ref at saka wala akong patatas, karot. Papabili pa ako mamaya kay Harold at saka magpapadeliver ako ng mineral. Mamaya-maya, tutulog pa. Tapos mamayang hapon na ako boboto kasi para konti ang tao. Ngayon kasi medyo marami-rami ang tao kaya <clears throat> hindi naman nagmamadali yun. Hiramin ko pa yung titulo sa aking baon. Hanapin ko pa sa aking baon yung aking titulo. Kaya ayun. Sabi ng kasisteret ko kasi BOD siya, BOD yata siya, parang gano'n. Sabi niya pwede naman daw yung mga bills lang, bills ng kuryente o tubig. Meron ako, kaso lang, syempre dahil yung ex ko ang principal owner, kumbaga siya, kasal kami, kaso lang kailangan pa ng marriage contract. Eh, hahagilapin ko pa rin yun. Kaya maigi pa na yung titulo na lang dalhin ko para wala nang sabi-sabi, o ayan na. Tapos na, ayan na. Diba? Eh, ang dami pang ano, yun lang naman kadali. Ang simple-simple lang, diba? Shout out, good morning. Good morning sa lahat. Marami sa atin nanonood galing Malaysia, Brazil, shout out, USA, thank you so much guys. Around the world, OFW, thank you. Thank you kung na minsan nahahagip niyo yung aking mga video. Salamat. Good vibes lang. Ito yung totoong buhay natin dito sa atin, sa Pinas. Kaya yun. Mag-enjoy sana kayo at huwag niyong sisirain ang pamilya ninyo dahil lang sa mga ganong-ganong LDR kayo. Yun. Bahala kayong tumikim-tikim, charis. Pero yung sirain niyo yung pamilya niyo, wala yun. Saludo pa rin ako sa mga nag-a-abroad na buo yung pamilya. Yun pa lang eh talagang the best kayo. Yan, kumukulo na siya. Tikman natin para tayo ay nakakaurong na. Sunod naman natin igigisa yung itong sa mga batang ulam. Laging dala-dalawang ulam kasi hindi sila kumakain ng ulam ko. Ayan.
Medyo matabang pa siya. Add tayo ng salt kasi medyo matabang. Ilagay na natin ang ating sili. Kahit sa ang luto nagsisili ako kasi hilig ko lang ang sili. Mag-add tayo ng salt kasi kulang. Kunti lang para magbalanse lang siya. Luto na ang ating upo. Ginisang upo. Ito yung kanin kagabi. Kailangan natin yan. Anuhin. Para hindi tayo nagsasayang ng grasya. Ganun yun. Diba? Okay na. One down na tayo. Pasensya na kayo sa kawali namin, maitim kasi isinalang ko yan dun sa dirty kitchen namin sa taas. Wala lang, trip ko lang. <laughs> Kulit, no? Trip-trip lang din. Sa hindi nakakaalam, mahilig kasi akong magluto-luto sa gatong-gato, parang probinsya style ba? Yun. Tapos giyatin na natin yung ating pangalawang lulutuin. May baboy tayo, may atay. Frozen pa rin mga kabibilab, mamaya na, maya-maya konti. Frozen pa rin. Sibuyas na lang po magayatin ko.
Mamaya uli mga kabibilab, upload muna ako and then magluluto tayo uli ng dun, para sa ano, yung ulam ng mga bata. Kasi frozen pa masyado, hindi pa <clears throat> malambot yung karne. Kaya ayun. Mamaya uli mga kabibilab, bye-bye.